Kaya ho, please, parang awa nyo na itigil yun ang pagnanakaw nyo sa pera ng bayan, ang pagwawaldas sa pera ng bayan. Dahil sa halip na mapunta ho sa gantong uri nga ng mga, di ba, proyekto, di ba, mawalang galang lang po. Hindi sinasamahan natin, ng, hindi issue ito ng politika, katotohanan po ito. Kaya yung pong ating panawagan sana po, nakikinig sila. Pero alam ko mga magnanakaw sa gobyerno tulog pa ngayon.
Tulog pa.
Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Ito pa. Dati, mild na mild lang ito magsalita. Ngayon, nakikisali na rin si Mister Failon sa mga kabulastugan ng gobyerno. Ito, pakita natin yung sinasabi ni Mister Ted Failon.
Patunay lang ho na napakaraming Pilipino naghihirap ngayon. Kaya dapat makonsensya kayo kapag nagwawaldas kayo sa pera ng bayan.
Mm.
Sorry po, hinahaluan ko ito ng hindi ito politika.
Hindi naman sa inyo.
Ito ay katotohanan. Napakaraming pamilyang Pilipino naghihintay lang po ito ng puhunan, no? Magkano sinimulan nito? Pero nakita ho na pagtatagumpayan nila. Kaya ho, please, parang awa nyo na itigil yun ang pagnanakaw nyo sa pera ng bayan, ang pagwawaldas sa pera ng bayan. Dahil sa halip na mapunta ho sa gantong uri nga ng mga, di ba, proyekto, di ba, mawalang galang lang po. Hindi sinasamahan natin, ng, hindi issue ito ng politika, katotohanan po ito. Sa laki ng pera ng gobyerno. Sana man lang po may mga ganitong uri.
Hmm, programa.
Mm. Oho, nagbibigay ho ng break sa mga tulad nila. Na hindi mo na kinakailangan pa magpunta ng Maynila para maghanap at maging laborer.
Hmm.
Doon sa kanilang kanayunan po, may pagkakakitaan sila. Opo, kaya yung pong ating panawagan sana po, nakikinig sila. Pero alam ko mga magnanakaw sa gobyerno tulog pa ngayon.
Tulog pa. <laughs> Sabihin ko nga, tulog pa yon.
Sige! Alright!
Asa ka pa.
That's coming from the mainstream, ha? Mainstream uh, media, T V five, ha? Oh, nagsasalita na din. Oh, so, uh, mga kababayan, uh, tayo'y uh, natutuwa na marami na po ang nakikisama ngayon sa pagbuljak nitong mag-asawa at yung kanilang gobyerno.
Mhm.
Kasi kami, ah, magmula pa lang nung unang uh, salvo ah, ng uh, Marcos administration, ah, nung, nung nasa D C R, D Z, ano pa tayo? D Z X L. At doon pa nga, Ha? Kasama pa ang uh, butihin nilang kaibigan na si Mister Vic Rodriguez na siyang ha, uh, kanyang uh, executive secretary. At uh, kinwestiyon pa natin ang uh, uh, kredibilidad nitong si Vic Rodriguez tungkol sa sugar. Ha? Oo. Ha? Inimbestigahan pa ito, pinapunta pa sa Senado at mukhang pinotektahan pa ito si Vic Rodriguez ni uh, Ginoong uh, Zubiri noon. Ha? Kasi mayroong controversial uh, thing that happened on the sugar. Kaya, eh, hindi ko malaman kung gaano ba kalinis talaga ito si Vic Rodriguez na makikisali ngayon sa oposisyon. Ha? O eh, paring Ado, may nabalitaan ako, may tinatanong ka tungkol kay Vic Rodriguez. Ano bang ano bang uh, napakaalaman natin doon?
Well, nag-book launching si Vic Rodriguez.
Oh, book launching, ha?
Uh, at dalawa lang naman ang tinanong kong uh, question. Ano ba ang secret deal ni Marcos at ni President Biden ng Amerika? Pangalawa, nagdodroga ba talaga si Pangulong Marcos? Yun ang tinanong ko sa open forum na nandiyan naman sa internet kung gusto nyo mapakinggan.
Okay. So, hihimayin natin yung mga tanong mo. Pero una muna, ano bang pangalan ng kanyang libro at uh, mukhang uh, binibenta na ngayon sa publiko? At uh, mukhang tatakbo <laughs> yata ito ng senador, nagpa-fundraising. Ha? Oo. Ha? Kasi klarong-klaro doon sa kanyang mga asta, doon sa rally ng uh, mga tunay na oposisyon, mga tao na lumalaban kay Marcos, ay ang kanyang asta ay parang uh, uh, gusto niyang manungkulan ha, bilang kandidato uh, pagkasenador or manungkulan sa bansa at tatakbong senador uh, doon sa napansin ng mga karamihan. So, uh, kaya nga siguro isa so isa ito sa kanyang mga uh, gimmick na magpalabas ng uh, uh, ano ba ang tawag nito? Uh, libro. At anong pangalan? Nabasa mo ba?
Kaya, ang uh, title eh, Kingmaker.
Ba?
Kingmaker.
Kingmaker. Ibig sabihin, ano ba ang ibig sabihin ng Kingmaker? Ikaw, nakabasa ka. Uh, let me let me ask you first, then I will make my guess what it means.
Ang ibig sabihin ng kingmaker ay ikaw ang gumawa ng paraan para ang isang uh, tao ay maging hari.
Ah, okay. Anong klaseng hari? Di ba mayroon kang gimmick dyan? Yung hari na naging clown?
<laughs> Sabi ko nga sa kanila, hindi naman kayo nagsasabi na maglalabas kayo ng libro. Eh, sana may pinahabol ako para sa introduction.
Oh.
That the clown, no, when he enters the palace, he does not become king. Malacanang becomes a circus. Yan ho ay isang uh, uh, sawikain ng mga, mga Turko, Turkish proverb. No?
Ah, okay.
Oh.
Pero, ma, ma, ano lang natin, masuri lang natin itong uh, sinasabing kingmaker. Ah, kasi nakakahiya naman yon kung magki-claim ka na kingmaker at at parang ididirekta mo doon sa issue na ikaw yung nagpanalo, ikaw yung gumawa ng isang tao na hari, di ba? So, uh, at the outset, eh parang yun ang lumalabas doon sa kanyang libro na siya ang nagpanalo kay Marcos.
Hinggil yan sa kanyang pagiging campaign manager noong twenty twenty-two elections. Uh,
Ba, mukhang inaagawan niya ng papel si uh, Ginang Sara Duterte. Ha? Kasi ang dami nagsasabi na kung wala si Sara, hindi nagtakbong vice president, eh, Ma- Marcos is nowhere, nowhere to be found. So how can somebody claim that he is the one is responsible for the victory of this guy?
meron,
Ha?
meron din nagtanong tungkol doon.
Hmm.
At ang kanyang sagot ay uh, malaking tulong ang nagawa ng pagkapanalo ni Marcos, yung tulong ni Sara Duterte, at uh, sa kabutihang palad ay hindi sila nagtunggali. Si Sara ay tumakbong vice president dahil inamin naman niya na kung uh, tumakbo si Sara na presidente at kalaban si Marcos ay ma, ma, hindi malaman at hindi uh, madali na magiging pangulo ang uh, ang ang Marcos.
So hindi madali.
Maka, there is a difficulty.
So so ibig sabihin, hindi ka makapag-claim na ikaw yung uh, nagpanalo. Kasi <laughs> it's dependent on a certain factor, which is uh, very clear. The factor of Sara uh, bringing in his minions, bringing in his people to join Marcos. Ha? Di ba? So how can you claim this, ano? Pero Ikaw pare, nabasa mo ba yung kanyang libro?
Uh, tapos na ako ng uh, eighty percent.
O ano bang, uh, ano bang, uh, ganito kasi ang nangyayari dyan eh. Here comes this guy, best friend ng Pangulo, protector ng Pangulo, defender ng Pangulo, ha? Defender ng lahat ng kanyang mga kabulastugan. Even when he claimed that he won against Leni, which was uh, doubted and eventually uh, debunked by the Supreme Court, he was there. So it seems during the time that Marcos was down and out, he was the yaya or the... So it is expected that in all things that Marcos uh, was uh, doing, he was a privy or privy to uh, everything. Now, I want to know, I haven't seen, I haven't read his book. Ito lang, curiosity, kasi mukhang uh, maraming nagugoyo na mga opposition. Uh, parang ginagawa siyang hero to fight Marcos. Pero ang tanong natin, uh, ano bang content ng kanyang libro? Did he really uh, let or did, did he really leave already his friendship with Marcos? The fact that if you are a member, a true-blooded member of the opposition, you are the true and severest critic, or even to the extent that you are the severest person who would do everything to take Marcos down, di ba? Oh, eh, did he, did he, did he do that in his book? Para he will be worthy of being called na, oh, you're, re-, you're a real opposition. Eh baka mamaya, binabanatan mo lang yung asawa dahil for personal reason, but you have remained friends and tinatago mo pa rin yung kabulastugan at mga ka-, kabahuan ni Marcos. Eh anong klase kang, ah, ah, di ba? Anong klase kang opposition? Eh opposition ka lang for your own sake or for your own uh, uh, ika nga'y, uh, vested interest, or ikaw ba ay tunay na opposition? Kung tatanungin sa ating mga opposition, if I have something against someone whom I really want to uh, bring down, I will go out of my way to help the cause of the people, the cause of the of those people. Pero kung hinahawakan mo pa rin, tinatago mo pa rin, how can you be called a true and uh, genuine opposition that will fight for the people?